Magandang buhay. Eto tayo, ang lakas ng ulan, oh. Oh. Ayan, oh. Ah, shout out sa inyo lahat. Ngayon lang umulan dito. Napasensya na at medyo <laughs> busy sa politika kaya ngayon lang tayo nakapag-upload. Oh. Ah, ito matagal ko nang hinihintay ang umulan. Oh. Salamat naman. Ang lakas hanggang doon, no? Yun, kapitbahay namin. Nagpapapintura man din ako ng bahay. So, ayan. Ang alikabok pala dito. Grabe. Hmm. Uh, saka na tayo magpapatigil ng ulan pag lagi na nang naulan. Ayan yung pagpapatigil ng ulan, no? Ayan. O, ito yung pinto ko, ayan. O, ayan. Ayan, pintuan ko yan. O, bintana. Ayan, ayan. Ayan ang gilid. O, dito ko sa harapan. Ayan, ang pagpapatigil sa bagyo at ulan. Uh, gusto niyo focus ko sa inyo. Ayan, o. Oh. Oh, ayan po. So, ayan ang ano. Ngayon, kahit na ulan, ang pawis ko, grabe. Kahit pinagpapawisan, ay, dami ng bunga naman ng, ng aking kamyas, oh. Pero ang dumi naman sa ibaba, yung aking bubong. Ayan. Lumalakas na yung ano ng ilog, sapa.
At ako'y bumili ng aking video okay ko sa taas. Ito. At may video okay na ako sa ibaba. May video okay naman ako, sound system ako dun sa labas mismo. Oo. Kaya lang ang gamit ko dito, kalat-kalat oh. Ayan, halo-halo oh. Ayan yung mga libro. Oh. Ayan oh. Yung mga libro. Libro. Ayan pa yung kapal nitong librong to. Ayan oh. Ito pa yung isa pang libro. Ayan oh. Ayan. Kaya tingnan. Ito yung sa aklat nito, Ultimo Salvacion. O, matatunghayan dito ang mga poderes, panalangin sa Espiritu. Bihira lamang ang nakapagkalooban ng aklat na ito ng Ultimo Salvacion, yaon lamang mga karapat-dapat. Kaya mapalad ang magtataglay ng aklat na ito sapagkat ito ang poder, poderes ng Espiritu Santo ng ang tagapagbanal ng Santissima Trinidad. Kaya pakaingatan mabuti, huwag ipagmamahili at gagamitin sa walang kasaysayang bagay. Sa ikalawang bahagi ng aklat nito ay kasama ang Manukristo o sulat kamay na kinopyahan ng uh, ang Manuskrito ang nagsisilbing orihinal na sitas. Isang malaking pasasalamat, paghahandog ng obra na ito ay kapatid. Ay, nabanggit pa pangalan eh. Hmm. Tagapagtatag ng Samahang Antingeros na kilala sa grupong Anting-Anting ng Panginoon. Hmm. Ayaw ko dito ilalagay pangalan. Ayan ah. Ito yung Testamento Ultimo de Salvacion. Sirenires. Entendimiento. Sabiduría. Consejo. Fortaleza. Ciencia, piedad, temor de Dios. Ayan. Ang gandang itato sa katawan nito.
PODER Ibibtum Atom Nobi Alpha et Omega Hi U L Huwi Saba Al El Amasasum Hik Istum Hirtum Al Am Um Aum Marmak Malak Miyum Muam Yamum Miram Mardum Duam Sanctum Dadas Warim Taldium Lirak Miamum Roxor Rabor Al Sabha Unsau. In nomine in nomine Emiret Maot Em Regni Vincit Makmae Ab Di Iriim Ab nos potens glag agla Narumia Agrisa ol Pater Dios Nikriabar J U R O Adum Irdal Rial Ruugnom Pihi Hatiyum Nenis Nazri Per Bonidum Ulrit Imum Dios Il Diod Erel Matam Marhak Dasarak El Perper Gambak El Munidum Mahiyu Hatadiyu Ilalma Partiwi Mishagis Ilpas Birinas Eyam Mirail Hiyutpil Hayuquir Mowal Kayu Humo Alia Gima Ilra Ulium Regrinihum Ariksu Imli El Muerte Abhisti Mamam Abuna Aktili Gustilarum Igarak Gabtima Usit Um Aum Mima Isti Num Ubi Aba Ulitio Saleste Molterti Abi Sanctio Tio Tio Sanctumum Lai Aisti Egulis Umti sa Ugwas de Salvacion. Hmm, ang ganda ng pulo. Ito naman na yung, oo, oo, yung, pansin nyo, ibon siya na puro kalapate. Na masyadong ano. So, sa isang araw naman po yan at uh, medyo mahaba na naman. Ang hirap kasi mag-upload ng mahabang video ano po. So, yun lang at maraming maraming salamat sa inyo. At muli, pasensya na mga subscriber, mga viewers, kung hindi ako nakapag-upload kasi <laughs> politika. Ang daming nagpapabasbas ng mga politiko. Pero wala namang bayad. Natutuwa lang ako. No? Kaya pati pag-upload, nakakalimutan ko. Pasensya na kayo. Mapagpalang araw sa inyong lahat.